Parang wala namang nagreklamo dito sa procedure na ito, ano ho, na naka-blurred nga yung itsura or mukha na daw si Quiboloy. Alam naman natin na si Quiboloy yan. <laughs> 'Diba? No need. Kung gusto niyo i-blurred, go ahead. Wala namang problema sa mga netizens yan. Hindi natin sigurado kung sino yung nagreklamo bakit kuno naka-blurred eto. Marami na rin naglabasang pictures online na wala naman, hindi naman blurred yung mugshot nga na raw si Quiboloy na nahaharap sa mga kasong human trafficking, sexual abuse, child abuse, rapist, itong damuhong ito na ipinagtatanggol ng mga senators na katulad ni Robin Padilla, Bato de la Rosa, Bong Go at ng iba pa. Kakaiba rin. So anong sabi ng PNP? Ito daw ay standard procedure. Dumepensa sa blurred mugshot ni Quiboloy ang PNP. Ulitin ko, walang problema. Naka-blurred man yan o hindi, alam natin na arestado na si Quiboloy. By the way, arestado pa rin daw ang tawag doon kahit nag-surrender. Kusang sumuko itong si Quiboloy. Dahil may procedure eh. May search na nangyari, may paghahanap na nangyari. At yung kanyang pag-surrender ay nangyari during the paghahanap time <laughs> din ng PNP. Okay. This is not the first time na ang PNP ay naglabas ng officially or naglabas officially ng mga mugshot na tinatakpan natin ang mga mukha. Oh, happy? Happy ba dito ang mga KOJC members, yung mga kulto, miyembro ng kulto ni Quiboloy? Happy po kayo na naka-blurred? <laughs> Kulong. Kulong yung sinasabi niyong butihing pastor. Kakaiba, no? Yung talaga ba na gusto niyong maging katulad sa inyo ng mga KOJC members ang mga kababayan natin? Gusto niyo rin baluktutin ang kaisipan at paniwalain na mabuti at butihing pastor etong si Quiboloy? Kakaiba rin. Kung mapapansin niyo, even yung previous cases natin ay nakatakip ang kanilang mga mukha bilang pagtugon sa utos na rin ng Commission on Human Rights. Okay, so ito pala ay utos ng Commission on Human Rights. Pero yun nga, naglabasan po ang mga mugshot pa rin online ni Quiboloy at kitang-kita rin yung kanyang pagmumukha. So kung ikaw ay tagasunod ni Quiboloy at nakita mong ganito, ang dami, no? Ang daming violation. Violation of Anti-Trafficking in Persons Act, kung ano-ano pa. Grabe, tapos talagang gusto mo pa rin mamaniwala? Dahil kung ikaw ay naniniwala pa rin kay Quiboloy, sa tingin ko ay pinaglololoko niyo na po ang sarili niyo. Ayan, kitang-kita. At mukhang mukhang malapit na rin na ipaaresto or arestuhin ng FBI atong si Quiboloy. Yan po ang kinatatakot nga na itong si Quiboloy na kuno ay son of God, na baka siya ay ipa-extradite ng ating bansa dahil wanted nga, most wanted nga ng FBI sa US, etong isang ito. Okay, good luck!